Hello everyone! Ito na ang aking binili doon sa Libertad Public Market. Itong aking tilapia. At meron akong biniling boneless bangos. Pero mamaya ko na yun lulutuin. Ayan guys, anim ito. Yan, ibinabad, ibinababad ko muna. Ibina, tawag dyan ay. Inano ko muna sa suk, sa ano, vinegar. Tapos merong asin at merong magic sarap guys. Ayan. Kasi ipiprito ko ito ngayon. Tingnan ko lang kung kakain ba nito ang aking anak. Pero masarap to guys, uy. Itong pritong ano, tilapia, di ba? Masarap ito. Ayan, pero ibabad ko muna sa suka. Tapos meron konting asin para lalong sumarap guys. Hindi diretso lang ba prito. Para meron din siyang taste. Ayan. Masarap pag may suka, asin, tapos ano, magic sarap. Ayan. Masarap ito guys. Malaki ito. Mura lang doon sa ano. Mura lang doon sa ano ba, sa may Libertad Public Market. Umura lang ka ng isda doon. Pati yung ano na, boneless bangos. Yung half kilo nila, ano lang, parang one ten. Pero wala nang, ano ba, wala nang tinik. Yan, kasi binunlis na nila. Yan, napakasarap ito guys. Lutuin ko ito ngayon. Ayan. Ano pa to guys? Buhay pa ba? Pagbili ko. Tapos, pinaanuhan ko ng kaliskis. Ayan. Ayan siya. Iluto ko ito mamaya. Ayan guys. Ayan. Masarap ito. Mura lang ito sa Manila ang ano, tilapia. Pati yung mga isda doon ba sa may Libertad, mura lang. Ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.